Kilalanin natin si Angeline Samonte Yap o mas kilala bilang Katrina Paula sa Pinilakang Tabing. Ano ang kanyang kinalaman sa pagkamatay ng isa sa miyembro ng Baywalk Bodies na si Rejoice Rivera? Totoo ba na siya ang nag-utos na ipatumba ito dahil sa STD? Bakit nga ba nauugnay ang pangalan nito sa leader ng isa sa pinakamalaking sindikato na carnapping at nagtutumba sa mga car dealers? Ano ang papel niya sa sindikatong ito? Ating alamin sa pagpapatuloy ng kwento. Si Katrina Paula ay isa sa kilalang daring na BOMBASTAR noong dekada 90 na kinahumalingan ng ating mga tito at mga kuya. Sa edad na 18 taong gulang ay nagkaroon na siya ng dalawang anak sa unang asawa na si Anthony Yap na may-ari ng mga kilalang nightclubs at mga bar gaya ng Metallica at Paradise Club. Bukod sa kailangan niyang buhayin ang dalawang anak ay nais pa rin ni Katrina na makatulong sa kanyang mga magulang at kapatid. Dahil sa kakulangan sa pagpipilian trabaho ay pinasok niya ang pagtatrabaho sa mga bar bilang escort. Sa pahayag ni Katrina ay nagawa niyang pasukin ang mga ganitong klaseng trabaho kahit na may asawa na itong negosyante dahil ang nais nito'y matulungan ang kanyang pamilya. Aniya, kahit kilalang may kaya ang asawa nito ay hindi siya nanghingi ng suporta dito pagdating sa pagtulong sa kanyang pamilya. Hindi nagtagal ang pagpasok ni Katrina sa ganitong mga gawain ay ang naging dahilan para maghiwalay sila ni Anthony Yap. Sa kanilang hiwalayan, ang tuluyan na nga naging full-time sa pagiging GRO si Katrina kung saan gumamit siya ng stage name na Sunshine na kinuha niya mula sa aktres na si Sunshine Cruz na nasa kasagsagan ng kasikatan noong dekada 90. Sa pagtatrabaho nito sa bar ay talaga naman naging kilala ito at kinahuhumalingan ng mga parokyano dahil sa taglay niyang kagandahan. Handa raw silang magbayad kahit magkano, makatable lang daw ito. Pagka may customer naman daw na nais siyang ilabas ay magbababa ng 50,000 piso para sa isang gabing kapiling siya. Dagdag pa ni Katrina na kapag may nangyari daw sa kanya at sa kung sinong parokyano ay nagiging boyfriend na niya daw ito. Inamin naman ito na ang talagang habol niya sa mga nagiging karelasyon niya ay dahil sa pera. Taong 1998 na magsimula sa show business si Katrina dahil sa tulong ng isang bakla na nakilala niya sa club sa Quezon Avenue na kanyang sinasayawan. Sa una ay nagsimula lang sa pa-extra-extra ang ganap nito sa mga pelikulang kanyang nilalabasan. Aminado siya na hindi talaga sanay ang kanyang katawan sa trabahong pang-umaga. Subalit, tsinaga niya ito para sa kagustuhan ding makilala. Kahit hindi kalakihan ang kanyang sinasahod sa pagiging extra ay naging determinado ito lalo na para sa kanyang mithiin. Taong 1999 naman nang mabigyan ito ng break dahil sa kasipagan nito at dito ay tuluyan na siyang mamamayagpag sa pagiging BOMBASTAR.
Isa sa mga pelikulang nagpakilala sa kanya sa mga manonood ay ang pelikulang may pamagat na Sa Iyo ang Sarap, Akin ang Hirap. Dahil dito ay naging sunod-sunod at kaliwat kanan ang naging proyekto nito. May mga punto pa sa kasagsagan ng kanyang kasikatan ay lagari siya sa magkabilang pelikula. Sa pahayag niya ay kailangan niyang itago na meron siyang anak para hindi daw masira ang kanyang imahe. Sa gitna ng pamamayagpag ng karera ni Katrina ay isang trahedya ang nangyari sa kanyang buhay. Ito ay noong itumba ang kanyang asawa na si Anthony Yap sa harap mismo ng kanyang mga anak sa may West Avenue, Quezon City. Ayon sa investigasyon ay isang Steve Henares ang nagtumba dito. Bubuksan na daw sana ni Anton ang gate nila ng bahay para ipark ang kanyang sasakyan nang lapitan siya ng dalawang armadong lalaki at sabay kalabit ng gatilyo. Sinuban pa ni Anthony na tumakbo pero sinundan pa rin siya ng mga salarin at muling pinaputukan. Ang motibo ng pagtumba kay Anton ay dahil kay Katrina na minsan silang magkainitan ng pormahan umano ni Steve si Katrina na ikinagalit ni Anthony. 5 buwan bago ang insidenteng ito ay tinangka pa pala siyang itumba nang tambangan siya ng mga armadong lalaki sa may pagmamayari nitong karaoke bar sa Quezon City. Sa pagkamatay ng unang asawa ni Katrina ay dumating ang isang lalaking magsasangkot kay Katrina sa mga iligal na transaksyon at sa isang matinding kontrobersya. Ito ay noong makilala at makarelasyon nito ang leader ng isang notorious na grupo na kilala sa pagkakarnap ng mga sasakyan at maraming kaso ng pagligpit sa mga car dealer. Ang tinutukoy ko, mga ka-brotherhoods, ay si Raymond Dominguez. Si Dominguez at ang kanyang grupo ay ang itinuturong nagligpit sa car dealer na si Emerson Lozano, anak ng kilalang abogado na si Oliver Lozano noong 2011. Sila rin ang sinasabing salarin sa pagkuha at pagligpit din kay Venzon Evangelista, ang car dealer na natagpuang sunog ang katawan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija noon ding 2011. Si Dominguez din ang itinuturong nagtumba kay Judge Wilfredo Nieves na nagbaba ng guilty verdict laban sa kanya, dahilan para makulong ito sa maximum security ng Bilibid Prison. Nagkakilala si Katrina at si Raymond Dominguez dahil sa isang engkwentro nila sa kalsada nang di sinasadyang maharangan ng sasakyan ni Katrina ang minamanehong sasakyan ni Raymond, dahilan para muntik na silang magkabanggaan. Nagsorry man sila sa isa't isa at kinuha ni Raymond ang numero nito at dito na mag-uumpisa ang kanilang relasyon. Tuluyan ngang naging mag-live-in partner ang dalawa nang mamatay ang asawa ni Katrina na si Anton. Sa loob ng ilang taon nilang relasyon ay muling umugong ang pangalan ni Katrina at pumutok sa media ang pagkakasangkot ni Raymond sa mga malalaking carnapping sa NCR at ilang parte ng Central Luzon.
Noong una ay lingid ito sa kaalaman ni Katrina na si Raymond ay isang big-time dealer na sindikato na nagtutumba at nangkakarnap ng mga sasakyan. Nang makulong itong si Raymond sa Bilibid ay balibalita noon na labas-masok din itong si Katrina sa mismong kulungan para kay Raymond. Taong 2010 nang unang makulong si Raymond Dominguez sa Muntinlupa dahil sa mga iligal na transaksyon na kinasangkutan nito. Ito din ang taon kung saan masasangkot si Raymond kahit nasa kulungan ito sa pagtumba sa isa pang sexy actress na si Rejoice Rivera. Ang mas matindi dito ay nang ang iturong mastermind ng kaisa-isang witness ay si Katrina Paula. Matatandaan na noong ika-29 ng Disyembre taong 2010 ay natagpuan sa SLEX ang walang buhay na katawan ng isang miyembro ng Baywalk Bodies na si Rejoice Rivera. Sabog ang mukha nito dahil sa tama ng bala at naliligo sa sariling dugo. Ayon sa investigasyon at sa sinumpaang salaysay, ang star witness na mismong katiwala ni Raymond Dominguez na si Alfred Mendiola ay pinagsabay daw umano ni Raymond ang dalawang sexy star na sina Katrina at Rejoice Rivera. Madalas din daw dumalaw ang sexy actress na ito kay Raymond sa kulungan, bagay na napag-alaman ni Katrina. Dagdag pa sa pahayag ni Alfred Mendiola ay narinig pa niyang nagtatalo ang mag-live-in partner na si Raymond at Katrina Paula nang huli itong dumalaw sa kulungan, petsa 27 ng Disyembre taong 2010. Ang dahilan ng pag-aaway ay di umano sa lumabas na resulta ng mga test ni Katrina nang magkaroon ito ng nakakahawang sakit ng STD na hinala niyang nakuha niya kay Raymond. Kumbinsido raw si Raymond na si Rejoice Rivera daw ang pinagmulan ng sakit na iyon. Dito na daw tumindi ang pag-aaway ng mag-live-in partner. Agad naman silang inawat ni Alfred dahil bawal iyon sa kulungan. Nang kumalma na ang dalawa, isang pahayag ang narinig ni Alfred na binitiwan ni Raymond. Nadinig niya mula sa bibig ni Raymond na para daw mapatunayan na mas mahal niya si Katrina Paula ay papatay niya daw si Rejoice, bagay na sinang-ayunan din ni Katrina. Ayon sa investigasyon ay selos ay tinitingnang anggulo sa pagtumba kay Rejoice Rivera. Muntik na sanang hindi makalusot si Katrina sa kasong ito kung hindi lang napatay ang kaisa-isang star witness na si Alfred Mendiola. Noong muling mahuli itong si Raymond noong taong 2011 dahil sa kasong car theft with homicide ay muling nadawit din ang pangalan ni Katrina Paula. Kaya hindi maikakaila na kapag nababanggit ang pangalan ng mga Dominguez Brothers ay laging nakakabit ang pangalan ni Katrina Paula.
Isang sexy actress na naranasang sumikat sa mga bomba films, sumayaw sa iba't ibang mga bar na sapatos lang ang suot at sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay ay pumatol sa isang leader ng sindikato para lamang magkaroon ng masasandalan. Bagamat tinapos na ni Katrina ang relasyon niya kay Raymond Dominguez noong taong 2015, ay buhay na buhay pa sa mga alaala ng mga tao ang kanyang mga kinasangkutang kontrobersya, lalo na sa pagpapaligpit niya umano sa miyembro ng Baywalk Bodies na si Rejoice Rivera. Matatandaan din na noong 2011 ay ibinasura ng korte ang pagkakadawit ni Angeline Samonte o si Katrina Paula sa kasong car theft with homicide kay Venson Evangelista. Kinatigan ng korte ang naging katwiran ni Katrina at ng kanyang abogado na si Attorney Raymond Palad na walang basihan ang kasong isinampa ng CIDG sa dahilang walang kontrobersyang katibayan ang mga ito para idawit ang aktres sa kasong kinahaharap ni Dominguez. Ang tanging kaugnayan lamang daw ni Katrina kay Dominguez ay ang pagiging magkasintahan nila at maging ito ay hindi sapat para ipagpalagay na may alam ang una sa mga ibinebentang laban sa boyfriend nito. Patuloy tayo magsaliksik ng mga bagay-bagay sa ating kapaligiran, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ating seguridad tulad ng mga iligal na gawain na madalas pinagmumulan ng krimen. Tulad ng lawin, lagi tayong mapangmatyag, alisto at mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.